Paano masasabing hindi na siya solo parent? Ha?
<laughs> Pag na may katabi na sa gabi, <laughs> hindi na solo. Double na daw.
Good morning! Sabi ko kasi ang imbitahan ninyo yung anak ko kasi meron akong solo parent na ano, it should be members of solo parent, my two sons, no? Si Attorney Mike tsaka si Doc Kim, eh, solo parent pareho yon, no? Si Doc Kim is raising two, dalawa na. Yung isang baby kanya na rin. Tapos si Attorney Mike, okay? So anyway, katulad last year, ako po ay kasama ninyo. Kanina habang naglalakad kami ni Ma'am Sonia, ay pinag-uusapan natin yung implementation ng RA 11864. Kasi isa po ako sa principal author nito eh, ng Solo Parent Act. And ano yung nagagawa ng province para po doon sa pagtulong natin sa ating mga mamamayan na nasa ganitong sitwasyon, no? Katulad nung nasabi ko noon kina Ma'am Rica, yung programs naman po ng province is for everyone, no? So you just have to avail it. Yung isa na pinag-usapan namin, meron po kasi kaming nilaunch na mga livelihood. I'm sure yun ang maraming yung problema, plus raising a family ay pagpapaaral ng anak, no? So yun yung mga struggle ng ating mga nanay o tatay na mag-isa pagka nagkakasakit. So yun. So primarily pangkabuhayan, no? O job generation, employment, yun yung isa sa challenge to some, no? But I think marami ang nakakaranas, no? Currently, meron po tayong mga ganong program. Sabi ko kay Sir Lawrence, si Sir Lawrence yung sa office ko is in charge to livelihood programs. Ang ganda ng mga programa na nilunsad namin. Ang tinanong ko sa kanya is to go sectoral, no? Ibig sabihin yung sector po ng solo parents specific kasi yung program na nilaunch niya recently ay for all, so anyone can access, no? So ang recommendation ko is to craft a program specific naman doon. So bawas siya ng fund namin for livelihood. And then kay Ma'am Jen naman, yung sa amin pong PESO, na ganun din, mag-sectoral din siya. So kasama din doon yung solo parent. Isa sa kinakraft po namin na policy or ordinance dito sa amin for submission namin sa Sangguniang Panlalawigan, yung priority in the employment of different sectors. So we have the PWDs, pero wala po, nasa PWD Act natin yon.
Pero wala sa localized, hindi siya localized. Kasama po doon ang solo parent, no, doon sa employment program. So, siguro po second quarter, oh, itong next quarter or third quarter, maipas nila sa Sangguniang Panlalawigan, encouraging our business establishments to employ, no, at least yung mga solo parents natin, mag-employ. Ibig sabihin, kung sabihin natin na 5% o ilan ay isasama nila. So, dati kasi ang nilalagay natin at least isa sa empleyado mo ay babae, di ba? Ganun po ang mga policies, no? O isa o dalawa sa empleyado mo ay yung may kapansanan, you employ them. Then isasama na din natin yung solo parent natin doon sa employment priorities, no? So that's an ordinance localized for Quezon Province po, no? And so we will lobby po doon sa mga ahensya na naatasan katulad ng DOH, ng DBM, kasama po yan. Oh, si DBM nandito po, Secretary, sa August 14, no? Sulat po tayo, DSWD, para po doon sa crafting ng IRR at saka guidelines of implementation. Also, asking for the immediate implementation ng program po, nung benefits na nakastipulate doon po sa batas, no? So I think that's one na maitutulong po namin sa inyo. Katulad ng mga discounts ninyo pagbili ng medicines, I think sa DOH ba galing yung booklet o sa DSWD? Sa DOH, no? Yung booklet po para pag bumibili po kayo ng gamot ay meron po kayong record, no? So yun po yung magagawa namin dito sa province, plus yun po yung crafting ng ating mga programs pa na specific na na-mention ko kanina, specific sa sector po ng solo parents natin. So importante is that we have profile na ng ating mga solo parent para at least, kasi ito yung medyo mahirap eh, kasi pwedeng solo parent ngayon, bukas hindi na. Paano masasabing hindi na siya solo parent? Eh kung nag-live-in lang silang dalawa, ha? Kailangan nagpakasal? Eh hindi pwede magpakasal. Ha? Pag nagsasama na sila, pero hindi,
Pag po ano,
Kahit sinusuportahan, sabihin nila, hindi, boyfriend lang. I-boyfriend yun na lang. Ha?
<laughs> Pag na may katabi na sa gabi, hindi na solo. Double na daw.
Diba? O, ipapayo ko sana sa inyo, wag na kayong mag-asawa. <laughs> Parang may galit ako <laughs> sa kung ano man. Eh, payo ko nga po dun sa chief of staff ko dati, wag mag-asawa eh. Si Rosan, eh, hindi nakinig sa akin, nag-asawa pa rin. Saka bahala ka, <laughs> di ba? <laughs> Eh, mga jokes ko lang po, but lahat po ng, I know your struggle, no? Pero, of course, kami naman laging nandito eh. Lahat ng programs namin, I hope nararamdaman ng mga mamamayan. Kayo din, sana na-avail ninyo. Kasi hindi rin naman namin malaman ako personally, pero every time nagsasalita po ako, sinasabi ko, we're doing our best, no? With all our might, no? Lahat ng maisipan ko na pupwede na ibigay. Kasi lagi kong sinasabi, pag may pera, ibigay sa nangangailangan. Wala tayong reason na i-keep yan. Sabi lagi ni Ma'am Sonia sa akin, "Ma'am, wala na po tayong AICS, no?" So, kaya po kung mapansin ninyo, yan, nakakalbo po ako. Kita niyo po? There, oh. Ang galing mo. Sabay ganyan niya. Ayan, oh. I'm starting to nababald po ako. Hindi pa ako nabald sa buhay ko. Ngayon lang po ako nakakalbo. <laughs> Kaya, so, dahil po yun sa, I think, ano, lumalabas yung mga ano, problema na iniisip. Yung buhok ko yung <laughs> nagwewelga, no? <laughs> Nalalaglag siya. So, challenging siya. So, gusto ko lang sabihin sa inyo na for all, the programs ay para sa lahat, no? It's just that you have to know ano yung naa-avail po sa amin. Actually, kahit pag halimbawa matagal, mahirap, ang ginagawa ko, hindi na, wag nyo nang hingin sa province yan, bigyan nyo na lang, ganun ang ginagawa ko. Pagka dadaan pa sa proseso, alam nyo naman dito, livelihood, dadaan po sa proseso, bawal ang ganito, ganyan. Ang daming, ang daming bawal sa gobyerno, no? Eh, allergic po ako sa matagal. Alam na ni Ma'am Rose, ni Ma'am Sonia yan, ng mga taga PSWDO. Alam ko, nag-i-interview palagi, no? Pag matagal ang interview, naiinis din po ako sa gano'n, tanong niyo sa kanila. Bilisan natin, no? So, that's what ginagawa ko eh sa under our sariling sikap. Pero marami, I'm proud to say na marami nang kaming na-accomplish at patuloy na ginagawa. Natututo din ako sa mga nakakasalamuha ko eh. Yung realization ba, marami ako nare-realize na hindi pa namin na-cover, meron pa pala na ganitong sektor katulad ninyo. So pag nagka-craft kami ng program like yung pangkabuhayan, ang naiisip ko lang, halimbawa, may existing na sari-sari store, may karinderya, yung may mga, pero yung iba, hindi ko nakikita yon. But as we go along, nare-realize natin, ay hindi, meron tayong hindi pa na nasakop na dapat binibigyan din natin ng programa. Of course, hindi kayang ibigay to everyone all at the same time. Kaya po kami, ang target namin, for every year, we increase our budget to specific program. For example, sa AICS, hirap-hirap talaga kami. Pero sige lang, makasurvive tayo until December. Yun lang ang gusto kong mangyari. Gusto ko po talaga pag matulog ako ngayon, gigising ako December 31 na. Hindi po talaga. Kung alam nyo lang talaga, tanong nyo kay Ma'am Sonia. Wala na lang po akong ginawa kundi mag-text kay PA, kay Rose Ann. Kausapin nyo si Tres. Saan tayo hahanap ng pondo dyan? Si Ma'am Sonia kasi, "Ma'am, 2 million na lang ang pera natin." Ganyan. Tapos, padala naman po sila ng padala sa akin. "Ma'am, ganito po ang bill nito, recommendation po namin." Tanong niyo po sa kanya kung meron akong hinindian sa recommendation nila. Wala po akong ginawa kundi tumango. Totoo, di ba? Did I say no? Sinong kasama sa thread? Sino bang kasama sa thread? Sa thread natin, si JB. Lalagay po nila mahabang istorya ng buhay. Yun po yung story ng humihingi ng tulong. Nilalagay po nila yon doon. Tapos, lalagyan nila, "Our social workers' recommendation is to give this amount because blah, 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 blah." And then, sasagutin ko lang po, "Okay." Tapos, minsan magre-recommend, I'll ask Rose Ann, can we ask MAIP, DOH, if they can complement? So, hati tayo, DOH kalahati, DOH, halimbawa, 300,000. Can we go 150, 150? So, yan, di nyo po alam yan. But those are the people every day that we cater na ganon. Last year, inubos po na lang pondo, 100, 350 million, I think, for AICS. But due to financial constraint this year, ang binigay lang po nila sa akin is 100, 150. So ngayon inaaway ko silang lahat kasi sinacrifice nila yung AICS. So ngayon wala na siyang pondo. So naghahanap sila ng pondo. Ibig sabihin, kung di mabigay na at wala na kaming makita, wala na akong magagawa kung di bumunot ng bumunot sa humukay ng humukay kung may mahuhukay ako. <laughs> Butas na yung bulsa ko. So parang dami ko ng linya. So ibig sabihin po, out of pocket, you have to give. Sige na ako na magbibigay niyan. Ganon, no? So talagang ang hirap, kung nakikita nyo lang sa mga solo parent, huwag nyo sasabihin mag-isa kayo, pero may mas mahirap ang buhay sa inyo. Na talagang grabe. So, yan lahat, all at the same time, ginagawa po namin from pangkabuhayan to everyday needs, to pagpapaaral ng bata, to namatay, to naghiwalay. Mayroon din po akong ganyan na mga binabalikat na mga ganyan. So, sige lang. But yon, pag-pray nyo na pagtulog ko mamaya, <laughs> gising ako December 31 na. Para ibig sabihin po, nalampasan na namin yung 6 months na struggle namin for fund. Yun po yung ibig sabihin ko noon. Hindi naman ibig sabihin na hindi na ako magising, <laughs> no? So, yun po yung struggle. So, rest assured sa mga solo parent, you are included. Yun yung gusto naming sabihin sa inyo, nakasama kayo, na huwag niyong iisipin na wala kaming ginagawa for all of you. Because, lagi kong sinasabi, yung programa namin is for everyone. Again, uulitin ko at bibigyan ko ng diin, you have to know, kailangan yung alamin ano yung naa-avail po sa probinsya, no? Dapat nagtatanong po kayo. Minsan iniisip ng iba, wala naman kaming napakinabang dyan sa mga yan, hindi kami na ganito. But you have to express. Parang sasabihin niyo po yung need kasi hindi naman namin kayo mababasa, hindi namin malalaman. Sa dami nga po na overwhelming needs ng mga tao, ng ating mga kababayan. So I think that's it, no? We're working supposed to be hand in hand with mga municipal governments natin, no? But ang esensya, ang dulo noon ay talagang we have to shell more of ng pondo ang probinsya para lang po ma-reach, maabot yung mga kababayan natin, yung mga hindi nakikita, hindi naririnig. So kami yung Yung opisina na bukas for everyone, no? So, you know naman how bad politics is, no? Yung hindi natutulungan ng iba kasi kalaban sa politika. Sa province po, walang ganon. You can ask Ma'am Sonia. We do help everyone, no? So, yung mga taga 4th District, alam nila yung mga MSWDO, na ganon, ganon ako ever since, no? Sa paglilingkod. Kasi lagi ko pong sinasabi to, I feel, pakiramdam ko, it's a mortal sin not to help a person dahil lang po sa political attachment. Tama po na? Parang ganun. Kahit kayo, kahit ako din po, sasama din ang loob ko pagka i-deprive ako for something that I should be getting as a citizen of this province or your municipality. Pero hindi ka tulungan dahil ayoko din ko po yung pinipili ang mga beneficiaries at sasabihin, ito po kasi ang mga ibinigay at listahan ng mga leader, blah, blah, blah. Hindi po kami ganon. Okay? So ayaw natin ng ganon. So that's why when I say for everyone, ibig sabihin this is for everyone, especially yung totoong nangangailangan. Tama po. That's why may appeal lagi. Ang appeal ko lagi po doon sa mga tao, halimbawa po pagka may educational assistance, pagka talagang hindi mo naman kailangan, it's okay. Let's just give it to those who are really in need. Kasi may hangganan naman ang kaya ng pondo. Tama po, hindi naman po kayang ibigay lahat ng gobyerno lahat na kailangan ng tao, no? So, pagka kaya mo, contribution mo na lang sa community na hindi ka nagpapabigat sa pamahalaan. But pag may sobra, ibig sabihin kung lahat ng solo parent, 13,000 can benefit to the program, pwede yon. Tama po. So, yun yung kami ako, pag ako tanungin ninyo, ganun din ang gusto ko, no? Kung sinong nangailangan, lahat, kasi lagi pong sana all. 'Di ba? Kaya minsan pagka nagbibigay po kami, huwag nyo na i-post. Alam niyo po kung bakit? Mapapasana all kayo, 'di ba? Sasabihin nila, sana nabibigyan lahat. Pero nga hindi nga maibigay lahat. Okay? So sa inyo pong lahat, okay, that's my commitment to you na tayo mag-push para magka-IRR, magka-guideline so that dumadaan ang araw na napapakinabangan nyo na at least yung discount. Tama? Ang sarap magka-discount. Yon. Ano pang benefit ninyo?
Oo.
Magandang umaga po sa ating lahat. Sa Gumaca, Quezon po, hindi na po namin hinihintay yung, kasi sobrang busy po talaga ninyo sa panunungkulan.
Oo.
So, gumagawa po kami ng paraan para mismo makakuha kami ng discount. Ano po? Sa McDonald's Gumaca po, kami po ay discounted ng 20%. Ano po? And then, meron po kaming, yung sa salamin, nakakuha rin po ako just recently ng 20% discount. Ano po?
Oh, very good.
And then, saan pa ba? City Cost. May 10% po kami. Yung pong PNO ay wala pa pong formal na approval, pero nung sumakay po ako nung isang araw, Gumaca to Calauag, instead na ang pamasahe ko po ay 80 pesos, ang kinuha lang po sa akin ay 60. Ano po?
Oh, very good.
So, and then, nilalakad ko po sa ngayon yung MMG na yung sa laboratories.
Laboratory.
Nagpasa na po ako doon ng request letter and then yung total numbers po ng solo parents. So, as much as possible po, hindi naman sa pagiging mayabang o ano, alam po kasi natin kung gaano talaga kabisi yung gobyerno.
Initiative.
So, gumagawa po kami talaga ng paraan.
Okay.
At Gob, may papakiusap ako sa iyo mamaya. Ano po?
Okay. That's good, no? At least nagagawa, but we can do that province-wide, no? So, kaya yung sinabi ko kanina sa inyo, meron po kami yung localization ng batas through an ordinance. Yun po yung ginagawa namin ngayon. Lahat po ng mga enabling laws ay meron po tayong localization. Like ongoing po sila, may localize po natin yung Cancer Assistance Fund. Sa sobrang dami po may cancer. So what we're going to do, next budget po namin, may naka-earmark po kami for Cancer Assistance Fund. Kasi ngayon kinukuha po namin sa AICS ni Ma'am Sonia. So sa separate po namin yon. So yun po yung isa, yung sa benefit po ng solo parent. So ilo-localize po natin yung Solo Parent Act. Although it's may enabling law na, pero po pwede po yun to strengthen, ilo-localize po natin for Quezon Province. So ibig sabihin, yung discounts, asking of discounts para mandated po yung mga establishments na ini-implementa nila while we're waiting doon sa guidelines, pero po pwede na through our ordinance, no? So yun po yung gagawin natin. So thank you, Ma'am Rica, kasi nagagawa. So we hope that everybody, lahat, sana mae-enjoy yung benefit. Kasi yun yung reason bakit ginawa yung batas na yan. It's a nationwide, lahat, anywhere sa ating bansa, na-enjoy katulad po nung sa ating mga senior citizen. Although, Even yung sa senior citizen, hindi pa po perfect ang implementation nun. Maraming mga challenges din sila. But at least, one at a time na kukuha nyo yung benepisyo po ninyo. So I think that's it, no? Maraming maraming salamat po and congratulations sa ating Confederation or Provincial Federation officers. And let's work together, no, para maramdaman ninyo yung serbisyo ng pamahalaang panlalawigan. Magandang tanghalian na sa inyong lahat.